Hello guys, andito ako ngayon sa bukid. Ayan ang mga tanim ni Mister. Hello guys, tingnan nyo naman ang tanim ni Mister. Napakalinis guys. Ayan. Ito ay hybrid. Ayan, na binigay sa uh, D A. Binigay ng D A ito guys na palay. Ayan, kaya maganda ang hybrid at makapal ang kanyang, ayan guys, mga bunga ng palay. Ang ganda guys at ang linis-linis talaga. Ito kasi ang uh, pamamaraan ni Mister sa paglilinis ng bukid. Araw-araw siya dito sa bukid guys. Ayan, para asikasuhin at linisan. Ayan guys, tingnan niyo, niyo naman. Oh, grabe ang linis niya. Walang pahinga yan guys. Ganyan kasipag ang aking asawa sa pagbubukid guys. Kaya ayan, sana ay maraming maani ito guys dahil ang ganda talaga at ang kapal ng kanyang mga binutil. Ayan guys. Ito ang ikinabubuhay namin dito sa Isabela, ang magbukid. Ayan guys, magpapaalam na ako. Thank you for watching. See you again on my next video. God bless po sa ating lahat. Bye. Maraming salamat sa walang sawang suporta.